Magandang tanghali sa lahat. Kami aakyat sa bundok.
Yan na, nakita tayo ma. Ba?
Parang, para namang walang bundok sa amin. Maraming bundok din sa amin. Natuwa lang. Natuwa lang itong driver ko. Ipinasyal kami din eh.
<laughs> Mag-hi si Papa. Mag-hi po si Papa.
Ayan oh.
Nakita ko niya para.
Ang daming bundok sa Bohol. Pero kahit bundok oh, ang ganda ng bahay oh. Ayan, kubo. Oh, ito na. Kalumala Heights. Kalumala Heights. Dadalhin ko kayo sa panoramic. Sa mga kabundukan doon sa amin. Wala to, mababaw lang ere. Oh, tapos ayan, bababa na.
Tagaytay.
Ayan oh.
Parang Tagaytay kasi ka naman.
Ayan, meron pala ng ano doon. Yung ano, parang Tagaytay lang. Makikita yung view doon, oh.
Ba't alam ba ito ni Roy?
Ayan. Ayan, oh.
Oo. Oo.
Andito na kami sa pinakataas.
Nakakatakot.
Ayan. Ano yung dagat o bundok? Andito na kami sa pinakataas. We are one Bauan. We are one in Bauan. Ayan yung port ng ano, oh, Batangas City.
Ang ganda ng ano, iPhone, ano? Kitang-kita yung linaw.
Oh.
Nakakatuwa. Ganda ng iPhone talaga.
Kaya i-zoom natin. Ayan, oh. Kaya pala gusto akong iakyat din eh. Galing kasi kami sa ano, nagpa-ultrasound lang at kami pauwi na. Ayan.
Yung Cuenca na kayo bundok ng Cuenca.
Ayan, oh, bababa na kami.
Ah.
Yung may tapyas, anak ko.
Oh.
Yung may tapyas.
Galing, liwanag talaga ng iPhone.
Ayan pala eh.
Nakakaloka.
Ito naman din sa akin, oh.
Yun ang kagandahan talaga ng iPhone.
Oh, maliwanag din, oh.
Fresh.
Sus, kabundukan.
Tapos bigla palang malaglag yung ano ko. Cellphone. Ayan yung ano, ayan yung
Cuenca. Makulot. Nice.
Ay!
ay, ayan yung makulot na ano, bundok sa may Cuenca.
Ay na makulot?
Ayun, oh. Okay.
Oo.
Oo.
Ayan.
Ayun ang Malarayat. Ayun, oh. Ayun, oh. Yung pinuntahan niya Malarayat. Mount Malarayat.
Saan Malaraya?
Ayun, oh. Ayun, oh.
Pababa na kami. Oh. Pababa na kami. Huwag bigla at nakaka, ano, nakakalula. Pinasilip lang sa akin. Kasi marami pa kaming lakad.
Ayun, Suzuki Ertiga, Papa.
Er Ertiga.
Suzuki Ertiga twenty fifteen.
Mahirap ang piyesa nun. Para matibay yun. Seven seater yun.
Ayan, pababa ng pababa. Oh. Oh. Malikot ang camera. Umuuga yung ano eh. Oops. Isa pang pababa, isa pang pababa. Oh. Isa pang pababa. Nakalagpas na kami ng Muson. Grabing init sa labas, oh. Ganda tingnan, kaso mainit naman.
Saan na to? Taal na? Saan na yung Jollibee?
Lagpas.
Ah. Ah, pupunta pa nga pala tayong ano, grocery. Taal.